Good morning, guys. Good morning, guys. Welcome sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good morning, guys. Welcome uli sa aking YouTube channel. Papasok na po tayo sa ating trabaho. At ang kita nyo yung panahon namin, no? Parang may bagyo. Ang dilim. At ang lamig. May hangin pa. Lakas ng hangin. Yung hangin may dalang lamig. Ayan guys, umpisa ulit tayo sa ating trabaho. Oras po ngayon, 8:45. Alas 9 na. At last week, long weekend kami. Sabado at Linggo, Lunes. Walang trabaho nung Lunes. Pero nagpunta lang kami sumilip at nag-ayos ng konti. Umuwi na rin. Nagpahinga na. Umakyat na sa taas para magpahinga. Okay guys, kita-kita na lang tayo dyan mamaya sa ating trabaho. Wala yung amo kong lalaki, pumunta ng Spain. Nagsimula ulit siya ng trabaho. Kaya wala siya dyan. Marami tayong tatrabahuin. Magpapalit tayo ng bedsheet. So guys, kita-kita na lang tayo dyan sa taas. Ayan guys, dito na ako kanina pa. Na-vacuumin ko na to. At ayan, nagma-mop tayo. Nilagyan ko ng sabon. Pantanggal dumi. At medyo may amoy siyang mabango. Andiyan yung amo ko sa kwarto. Hinatid yung bata. Ayan guys, andito na ako sa kwarto ng bata. Pagkatapos ko nito, papalitan ko ng ano to eh, ng bedsheet. Inalis ko yung mga tapis. Ayan. Para na-vacuumin ko at pinunasan ko rin na may sabon. Tapos dito, lilipat ako sa kabila. Doon sa master bedroom ng mag-asawa, yung amo ko. Ayan. Nilagyan ko ng sabon na may pampalinis ng ano, at the same time mabango siya. Umalis yung amo ko. Magja-jogging na naman yan. Araw-araw yun nasa gym. Nagbubuhat. Okay guys, tatapusin ko na to at pagkatapos ko magpalit, isasalang ko na rin sa machine para bukas diretsong plancha.
Ayan na guys, dito na ako sa pamamalansya. Ayan na, puno. Naglaba sila kahapon. At ngayon yung inalis kong bedsheet, sinalang ko na rin. Masusunod na araw na yun. Titingnan lang natin to kung mga medyas at saka mga underwear, tutupiin ko lang para maayos, mabawasan yan. Uwi na tayo guys, ito. Kain muna tayo bago tayo pumunta sa ating susunod na trabaho. Oras po ngayon, menos 5 para alas 12 ng tanghali. Alauna pa naman yung susunod kong trabaho, kaya pwede pa tayong kumain sa bahay. Wala yung amo ko dyan, pumunta ng Spain. Yung among lalaki, yung among babae lang nandyan. Kaya nabawasan ko ng medyo konti yung ating plantsahin, kaya medyo magaang na yun. Isang araw lang yun, mga isang oras, ubos sa akin yun. May bedsheet pa kasi yung nilabhan kong bedsheet. Nagpalit kasi ako. Madilim pa rin ang panahon at mahangin at malamig. Dito tayo dumaan. May kasabay tayong matanda. Suplading mga matatanda rito eh. Ayun o. Walking distance lang yung aking trabaho dito. Dito sa pang-umaga at sa panghapon. 5 minutes walk, 10 minutes, nandun ako sa aking work. Hindi na ako nasakay ng bus or metro. Okay guys, tapos na yung ating paglilinis at oras na para mamili para sa ating lulutuin. Ang lulutuin natin ngayon, chicken legs. Lalagyan natin ng cream at magluluto tayo ng pasta. Kay Paul naman, croque monsieur. Masama pa rin ang panahon dito sa amin. Pero hindi naman na siya naulan. Kulimlim lang, madilim, may hangin na malamig. Ganito ang panahon namin pag dito ang panahon sa Paris pag dating ng November, December. Ayan o, malamig ang simoy ng hangin.
Pupunta tayo ng G-Bank, bibili tayo ng cream. Meron na akong mustard doon. Bibili tayo ng isang stock ng celery. May tinapay na ako para kay Paul doon. Yun lang ang aking bibilin. Ang ginagamit ko sa pagbibideo, cellphone lang, nasira na kasi yung GoPro ko. Ayaw nang mag-record, pero may power siya. Ayan, pinulit-ulit ko lang yan sinasabi ko dahil magaslaw kasi itong ano, yung pag-video pag cellphone ang gamit. Oh. Punta tayo sa kabilang Franprix. Walang cream kasi dito sa ano eh, G-Bank. Ito yung mga pamilya ko. Bigat na. Ayan guys, lahat yung aking pinamili. Ito para kay Paul. Iba yung kay Paul, iba yung kay Madam. Pati yung kay Elisa, parehas na sila. Ayan, bumili ako ng cream. Fresh thyme. Fresh laurel. Laurel. Ayan. Ito para sa amin to. Yung spinach, epinard atak to. Sayote. Ayan, keso. Ayan guys.
Ça fait du bien d'être loin de toutes ces merdes, de tous ces problèmes. Ah, quand on a fait un café cochon, bébé, café d'animaux, nanana, nanana. Donc il rentre dans le café de cochon, quoi, il leur a refusé d'y aller, donc je suis pas avec lui. Il a regardé, il a failli me tuer, Charlie. Il est rentré, il m'a dit, viens vite, c'est extraordinaire, tellement ils sont intelligents. Ils se mettaient en rangée. Le mec leur disait, allez, vous vous mettez en rangée, ils se mettaient en rangée. Vous vous alignez, ils s'alignaient. Ils allaient faire pipi dans des litières. Ils venaient, ils te faisaient.
Ayan guys, luto na yung aking chicken with mustard and cream sauce. At nagluto tayo ng pasta. At ito yung kay Paul, yung paborito niya. At maglilinis na tayo ng lababo. Tanggal tayo ng basura at uwi na tayo. Takpan natin yan. Hindi, ibubuhos ko yan dito. Kahapon, wala akong video dahil holiday kahapon. Nagpahinga kami. Wala kaming trabaho. Pero sumilip kami rito. Wala sila eh. Nasa labas namasyal. Buhos natin ngayon yung sauce sa ibabaw. Nakita ni Madam, palakpak na naman ang kanyang tenga. Okay guys, maganda may konting sauce para dito sa pasta. Ilalagay nila yan sa ibabaw. Yes, pag nagluluto ako nito, ganitong may sauce na chicken, ang partner niyan, kung di rice, pasta. Kaya nagluto ako ng pasta, hindi sila masyado sa rice. Si Paul lang ang ganado sa rice. Ayan guys, misis ko na ang bahala dyan mamaya. Papainitin nila yan eh. At tayo naman eh, ilalagay ko sa machine yan. Itong ganito. Hugasan ko na yan. Ang dami kong basura. Abwa, Paul! Abwa loko loko. Mag-alas 7 na pala. Magluluto pa sa bahay. Ang dami kong basura, oh. Ito plastic. Plastic. Ayan, bumili ako bigas. Ito food waste. Bumili ako bigas. Bumili ako ng saging. Dito na ako guys, paakyat. Nagmamadali ako kasi mag-alas 7 na. Magluluto pa tayo ng ulam. Magsasaing. Ay, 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 buhay. Talagang ganyan. Maswerte pa nga kami at may mga trabaho. At higit sa lahat, nandito tayo sa bansang maunlad at maganda. Marami ngang naghahanap punta rito.
Okay guys, bubuksan lang natin. At bukas na yung kwan dito eh. Ilaw, binuksan ko na kanina. Iniwan kong bukas. Bukas lang tayo yung pintuan. At bukas, panibagong lakas ulit. Pahinga tayo dito. At yan o, may ilaw na kami. Bumili kasi ako bigas, 5 kilos, kaya mabigat. Ayan. Buksan muna natin yung bintana para pumasok yung sariwang hangin. Okay guys, andito na ako. At maghanda na ako ng aming hapunan. Ayan na. Hanggang ngayon madilim. Hanggang dito na aking video. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.